Ito mga kabagay, meron na bumili tayo ng ano kanina, ng gulay sa palengke. Lumakad kami ni Mrs., umuulan pa. So magugulay tayo ng kangkong ngayon. Haluan natin ng ano, ng pritong isda. Tag-ulan ngayon eh. Maggulay muna tayo.
Ano, oh, Princess, oh.
Akin to, akin to, akin to, akin to. Akin din.
Masarap ito, masarap. Ang gulay daw ay pangpahaba ng buhay. Shout out dyan sa mga mahilig sa gulay na kangkong. Marami dito sa amin sa Palawan. Nakakuha lang sa mga ilog-ilog. So, pasensya na kayo mga kabagay kasi bagong gupit ako ngayon eh. Sabi kasi ni Misis magpagupit na ako para medyo magbata-bata din. Kaya naisipan ko na magpagupit. Nagagalit na kasi si Mrs. Baka kapag hindi ako magpagupit, hindi niya ako patabihin ba? Hindi niya ako payakapin sa kanya. Kaya nagpagupit na ako para new look. Para gwapo si kabagay nyo. So maraming salamat sa mga nag-follow back sa aking Facebook page mga kabagay. Maraming maraming salamat. Saka huwag niyo rin sanang kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel mga kabagay, BARRAMEDAS VLOG. Shoutout nga pala sa asawa ko na maganda at napakasipag sa loob ng bahay. Shoutout sa'yo. Mahal na mahal kita. Saka maamoy ko lang yung amoy mo. Talagang nakakagigil. Talaga lang. Parang ang sarap-sarap mong kainin. Ay, kainin. Yakapin. So, lagi mo lang tandaan, nandito lang ako sa tabi mo. Yayakapin kita at hahalikan.